Magandang umaga. Ayaw yata sa akin ng mic. Dumikit ako. Magandang umaga po.
Tiklop, itiklop.
Umaga po. Ayaw ng mic.
Hawakan niyo yung wire.
Nagpapasalamat po ako unang-una kay Father Dick. Uh, noong time na piniprepare pa lang natin ito kasi mas mahalaga na sa pagsisimula ng pagkakaisa natin, mas mahalagang makasama ang taong unang-una nating nakasama. Kaya ganun din ang aking pasasalamat kay Bishop Tex at kay Ma'am Nancy na bagamat malayo ang kanilang pinanggalingan, pero sinikap nila. Ito ay makikita natin na unti-unti ay nagkakaroon na tayo ng liwanag sa tinatahak natin. Bakit po? Kasi naandyan na ang mga taong nasa itaas na handang tumulong sa atin para tayo po ay patuloy na magkaisa. At siyempre po, nagpapasalamat po ako, bagamat wala na ang karamihan, pakiparating na lang po sa kanila, salamat po sa inyong lahat. Kasi po, anuman ang gawin namin, halimbawa, kung wala kayo, wala din katuparan ang ating pagsisikap. So mas mahalagang naandyan kayo. Kung baga, sa wikang banyaga, kayo ang prime mover na tinatawag. Kung sa mga rally, kayo ang frontliner, nasa likod lamang po kami, katulad ng binanggit ni Father Rodel. Nandito kami para hindi pangunahan kayo sa anumang plano na meron kayo, kundi gabayan at suportahan kayo sa pamamagitan ng aming mumunting tulong para sa inyo. Hindi po lingid sa inyo siguro sa iilan sa atin, bakit malapit ang puso ko sa mga katutubo? Kasi magkaisa po tayo ng lahi. Ako po ay taga-Mainland, taga-Taytay, katutubong Tagbanwa rin po ako. Membro din ako ng katutubong Tagbanwa sa mainland. Kaya ganun kalapit ang pagpupursige ko. Kung minsan parang nagtatampo, parang nagagalit ako. Kasi parang, yun nga, sabi ni Father Dick, dito sa, sa mga isla, tayo ang nauuna. Pero sa mainland po, may mga area na katulad sa amin sa Liminangcong na talagang aming grupo ay masasabi ko kahit papano organisado na. May mga I P M R na kami na matagal nang nakaupo sa barangay at sa munisipyo. So sana sa atin, yon ang marating natin. Kung magtampo man ako, dahil kung minsan gusto natin isulong, kaya lang hindi nga natin, sabi nga ni, ni Bishop, uh, Bishop Gabo na hindi natin mabibigla, hindi natin pwedeng gawin sa loob lamang ng isang gabi. Hindi natin pwedeng gawin sa isang kisap mata. So, ang mahalaga na andyan kayo, nakasimula na tayo, na andito kaming umaalalay. Sana patuloy at sama-sama nating ipaglaban ang ating mga karapatan at una't higit ang madalas kong sabihin, pag nagmi-meeting kaming mga, ang inyong mga officer at kami, ipakilala natin, tukuyin natin ang ating identity na tinatawag o ang pagkakikilanlan sa atin. Na katulad nga ng sinasabi ni Bishop Tex, kung hindi natin tatanggapin na tayo ay isang Tagbanwa, nungkang makilala ang pagiging Tagbanwa natin. So kailangan i-establish natin, kailangan pagtibayin natin, kailangan pagpalakasin natin ang pagkakakilanlan sa ating sarili. Yun ang tinatawag ko kahapon na sana magising na po tayo. Hindi lingid sa ating kaalaman na may mga, kaib- may mga kapatid pa rin tayo na sabi nga ni Father D kanina, kung minsan pag nakakita ng nangalumbaba, na, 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 naliligaw pa tayo. Sana iwasan na natin yon. Tulad ng madalas ko rin sabihin, iwasan natin magpagamit. Tayo, ayaw nating tawagin tayong minority, pues itindig natin ang ating dignidad. Huwag tayong magpagamit kahit kanino, kahit sa anong mataas na kapangyarihan dito sa ating bayan at maging sa probinsya. Huwag nating ibigay, huwag nating hayaan na yurakan ang ating pagiging Tagbanwa. Nandito po kami para tumulong. Salamat po.
Kuya John.